Hi, hi! Magandang araw! At yes, late upload na naman po tayo. Ito ay nung nakaraang nakaraang linggo pa. Naalala nyo ba yung malakas na malakas na ulan? Alas diyes na nga ito ng gabi at ngayon pa lang kami aalis. Tignan nyo naman ang bahana. Hinintay lang namin tumila ang ulan at kami naggora na. Samahan nyo nga kami ngayon mamili ng isda sa Fishport. Mabuti na nga lang na kahit mabilis tumaas ang baha ngayon, eh mabilis din naman itong bumaba kapag huminto na ang ulan. May mga parte kaming nadaanan na talaga namang baha at nagkukos na nga ng traffic, pero may mga parte rin naman kaming wala nang tubig. Kakatapos nga lang ng ulan nito at dali-dali na nga kaming umalis para mamili kami ng isda na gagawin naming tinapa. Pupunta tayo ngayon sa bayan ng Malabon. Umuulan-ulan na naman at hindi natin yan kontrolado. Mahirap na naman gumawa ngayon sa aming trabaho. Mahirap patuyuin ng isda kaya naman ginagabi o hinahapon na rin kami matapos. Ang kagandahan lang dahil nga maulan, eh madali itong maitinda kaya naman ang mga seller namin eh nakakabenta na uli ng maigi. Halos isang oras din ang biyahe namin dyan at ito na nga, nandito na nga kami sa bayan. Dito lang kami sa tulay madalas nagpa-parking dito sa tabi ng tindahan ni ate. At least nakikita niya kami lagi. Instant may bantay na at may barangay din ditong nagbabantay. Nagbabayad lang kami ng twenty pesos for parking. Matapos nga ang malakas ng ulan, buti na lang at hindi na umuulan ngayong oras na to. Ito na yung last namin gagawin ngayong araw sa trabaho nga namin. Kaya naman medyo excited na rin kaming matapos.
To.
Bibili lang kami ngayon ng salinas at saka bangus na aming gagawing tinapa. Nagulat na lang ako ay lumiko kami dito sa palengke ng bayan. Yung pala, naghahanap si mister ng mabibilhan ng mangustin.
Mang
Mura lang kasi yung per kilo ng mangustin dito, forty pesos lang. Pero hindi siya sunerte dahil wala ngayon. Kaya naman dumiretso na kami para bumili na ng salinas.
kaya
Napakaraming pusit nga dun sa bungad at napakalalaki ng isdang meron sila. Kapag gusto niyo talaga mamili ng mga seafood, mas mura dito sa bayan ng Malabon. Kaso syempre, kailangan marami-raming kilo yung kukunin ninyo para mas mapamura. Yung video na to eh nung nakaraan-nakaraang linggo pa talaga.
yung
At hindi ko na nga lang talaga na-edit. Napakamamahal ng isda, bumili nga lang kami dito ng pusit para iulam namin. Yeah, adobo daw yon bukas. Ngayon, napakamamahal na ng isda at talagang hindi na namin kinakaya ang presyo para gagawin ng tinapa. Yung presyong pangmasa nga ay hindi namin maipush dahil talagang ang presyo ay nadodoble na. Yung presyo ng puhunan dahil nga rin sa sunod-sunod na bagyo, labo talaga ang mga stock ng isda.
malabo
Nandito nga kami sa mga bangusan ngayon. Ito nga pala yung mga binoboneless ko kapag umaga.
ga
Ginagawa namin siyang daing na boneless na bangus at boneless na bangus na tinapa. Ang sukat nga na kailangan namin ay medyahan o kalahating kilo ang isa.
sa
Dito nga kami bumili sa S R. Pag pumasok nga kayo at dumire-diretso, eh makikita nyo to. Sunod-sunod silang nagtitinda ng mga bangus. Napakasarap naman talaga ng bangus pero napakatinik din. Kaya naman talagang kapag binoneless, laking ginhawa sa pagkain. Kapag namili kayo ng isda dito, kailangan may baon kayong plastic o kaya bibili kayo ng plastic dahil walang mga plastic yung mga nagtitinda dito. At ito na nga yung dinaanan namin kanina. Bumili kami ng isda. Ay, pusit pala. Ia-adobo daw niya yan. Paborito ko talaga yung adobong pusit. Ito nga sa bungad, dito nakapwesto yung mga nagtitinda ng mga seagrass. Alam niyo bang natuto akong kumain ng ganyan dahil sa nanay ko may goiter? Alala ko, unang opera nga niya sa katawan ay nung twenty-seven years old siya. Nagkaroon siya ng bukol sa lalamunan nung una, pasamid-samid lang. Tapos hanggang sa may nakapana nga siyang bukol. At yun, gulat na lang ako, lagi kami nag-uulam ng ganyan. Maganda daw kasi yan sa lalamunan. At nasawi nga kami, wala kaming nabiling salinas. Itong bangus na lang yung naming nadala. Bibili na rin kami ng yelo nito para ilagay sa isda at hindi masira kinabukasan. Gabo-boneless naman natin yan. Ayun lang naman for today's video. Salamat sa panonood. Guys, don't forget to follow, palike po ng aking page. Paalam!